Hello, my loves! Ako ay magba-vlog ngayon. Sobrang excited ko ngayon dahil matutupad ang isa kong pangarap. Dito na ako, my loves, sa lugar na pupuntahan ko. And ayun, gusto ko lang i-share sa inyo na ano, na yung aking pinapangarap, pinakamimithi-mithi ay matutupad na today. So ayan, samahan ninyo ako kung ano ba yung aking pinapangarap na matutupad na. Doc, ito si Doc.
Ano, madam eh.
Oh. Hi, Doc. Ayan si Doc, oh. Hi, Doc. Yung pangarap ko sa buhay matutupad na.
Yeah. Ah, ano ba yung plano mo dyan pagawa? Yung taas mo na? O both up and down?
Ah, opo sana. Mga, kasi tingnan niyo naman po yung ipin ko.
Mas maganda. At least
Teka, papakita ko yung, ah.
kaya lang before. Mm. Amazing.
Singer po kasi ako, Doc. So, syempre pag kumakanta, kailangan maganda yung...
Yun. Dapat pala sa campaign, maimbitahan kita.
Pwede naman, Doc.
<laughs>
Ayan, ang pangit ng ano. Tapos, nag ano po kasi ako dati, nag-braces. Eh, hindi po nalagyan ng ano.
Mm.
Kaya, ayan, ano-ano ulit.
Kung gusto mo, up and down para bago kulitan niya.
Opo. Opo.
Parang may mga jacket crown ka pa, wala na.
Wala naman po.
Sa kabila.
Wala po.
Ah, wala, oo. Mostly gusto mo veneers lang. Veneers ang gagawin natin para hindi malaki yung damage sa ngipin.
Opo. Opo. Gusto ko konti lang yung ano.
Mm. Ah, konti lang yung reduction. Yun yung veneering, kaya mas ang advantage nun, doon sa crown, konti yung reduction sa natural tooth.
Opo. Opo. Mm. Opo.
Mm. And then, ang minimum kasi natin nasa kung sagad mo yung natural na smile.
Mga ilan po kaya ang ano?
Oh. Pwede naman sa'yo kung gusto mo lang. Kaso abot eh, 10 ang smile mo, wide smile. Kung pwede, tig 8, tipid yon. 8 sa taas, 8 sa baba. Kung gusto mo sagad ang smile.
8.
Kala ko, kinumpit mo na agad eh. <laughs> Hanggang dito.
Kung 8 po, hanggang dito po, hanggang 2, 2.
Ayan, after ng pangil.
Ah, bali. Ito po.
Ayan, ayan, hindi. Ayan, hanggang, hindi, hanggang dyan lang sa, ayan, ayan lang, oo.
Ito. Hanggang dito po.
Kulang. Ang bitin ng smile mo.
Ah,
Para sa temporary mo.
okay.
Then, gagawin ko ng design. Oh, tapos, gagawan ko muna yan temporary para pag nag-reduction na ako, meron ako ikakabit sa'yo. This is for your temporary.
Yan, sakto. Opo, baka nga eh. Yes, thank you, Doc. Ayun, my love. So, nag-down na ako ng pambayad. And then, sinukatan lang pala ako. Susukatan lang pala muna. And then, sa Saturday ay mag-aano, parang yun, hahasain na yung aking ipin. Tapos, maglalagay siya ng temporary. And then, by November pa yung talagang ating veneers. Sabi ko yung maputi para maganda. Kasi up and down po yung gagawin sa akin. Tigti 10. So, pag ngiti ako. Siyempre, singer tayo, kaya maganda talaga yung, iba talaga yung maganda ang ipin kapag ka, you know, ngumingiti kang ganyan. Ano, ang pangit kasi ng ipin ko, my love, so, oh. Tapos dito sa baba. Nag-ano-ano na siya, naghiwa-hiwalay. Kasi before, nagpa-braces ako before. Tapos ano, hindi na ako nakapagpa-retainer or hindi ko na-maintain yung aking retainer. Kaya naghiwa-hiwalay ulit siya. Oh. Tapos parang ang liliit ng ipin ko. So, ayan. Ay, naku, excited ako, my love. Sobrang excited ako. Uuwi na ako and then, yeah. Mag-aalas 12 pa lang. 11:43 pa lang ng umaga. Yung aking pangarap, eto na. Pupunta ako ng dentist ngayon para nga doon sa aking, ano, di ba sinukatan ako para sa aking veneer. So, ito na yung gagawin ako. Gagawa ako ng temporary veneer. So, excited ako na medyo kabado dahil baka masakit, di ba? Pero sabi naman ni Doc, meron daw anesthesia. Di ba yung kakaskasin nga yung ating ipin? Kasama ko ngayon si pare ko. Ay, yes. Hi. Ang aking best friend. Ihahatid ko muna siya sa terminal dahil siya ay pauwi ng Batangas sa PITX. Tapos ako ay, ano, yun, dediretso na doon.
At nandito na nga ako sa clinic ni Doc. Dito nga pala ito sa may Evangelista, Makati. And congratulations nga pala kay Doc Agi. Tumakbo siya bilang kagawad at nanalo naman, kaya congrats po, Doc. Nag-inject muna si Doc ng anesthesia, lalo pa nga't mangiluhin ako. Dahil babawasan nga ang ipin ko. May konting kirot at ramdam ang pagpasok ng gamot. Pero after that ay ayan nga at nakaskas na ang ipin ko sa taas. Pero dito sa baba may mga parts ako ng ipin na ramdam ko talaga yung pangingilo. Kahit meron ng anesthesia, sobrang sensitive talaga ang ipin ko dito.
Ay, susme! Anong nangyari?
Ganito pala ang itsura ng natural teeth natin kapag wala pang veneers. Nakakatakot sobra. At pagkatapos naman nga ay sinukatan na ako nung pang-temporary na ipapatong lang sa ating ipin. Kasi ay after 5 days pa magagawa yung veneers ko. Bali, zirconia veneers nga pala ang aking ipapagawa. Bali, 10 sa taas at 10 rin sa baba. Abay, bongga! Abay, pinag-ipunan ko talaga yan dahil gustong-gusto ko talagang ma-achieve ang napakagandang ipin.
Yung pang-artista ba? At isa nga rin yan kasi sa mga insecurities ko. At iba din kasi kapag ka maganda ang ngipin, di ba? Nakakadagdag boost sa iyong self-esteem. Kaya my loves, kapag may ninais ka sa sarili mo, magsipag ka lang. Makukuha at makukuha mo talaga ang minimithi mo, promise. So, today is the day para tanggalin yung aking temporary teeth at ilalagay na yung aking veneers. Zirconia veneers nga pala itong aking ipapagawa. At yung pinakamaputi ang aking ipapagawa, abay, syempre, gusto ko yung maputi na talaga. Tapos, ang sabi ko rin kay Doc ay lagyan ako ng bunny teeth sa may harap. Naglagay nga pala uli si Doc ng anesthesia dyan kasi nga mangiluhin talaga ang ngipin ko noon pa man. So what more pa ngayon na nakaskas na talaga ang ipin ko. Medyo mabusisi pala ang pagkakabit nito, my loves, kaya medyo natagalan din kami. Bali, ang gagawin ay isusukat-sukat muna yung veneers bago lagyan talaga ng glue para maging permanente na talaga. Hay, nako, ano kaya ang magiging itsura ko sa aking bagong ngipin? Sobrang excited na ako, my loves. Kapag nailagay na nga pala daw itong aking veneers, ang sabi ni Doc ay expect ko na daw yung discomfort kasi maninibago daw talaga ako. 1 to 2 weeks bago ako makapag-adjust sa aking bagong ipin. And ang worry ko nito ay may kanta ako mamayang gabi. So good luck naman sa akin kung makakanta ako ng maayos. Doon nga pala sa mga nagbabalak magpa-veneers, nako, mai-recommend ko talaga sa inyo si Doc Agi. Napakarami ko ring napagtanungan at si Doc Agi ang pinakamura and yet quality na veneers. Shout out nga pala kay Sir JD na siya naman nag-recommend sa akin kay Doc. Sa totoo lang, ang laki na na-save ko dito. At ito nga pala ang FB ni Doc. So mag-message na lamang kayo kung interesado kayo na magpa-veneers. At ito na nga ang aking bagong ngipin. O, anong masasabi ninyo, my loves? Tingnan nyo naman ang before and after. Ang laki ng pagbabago. Ay talagang million dollar smile ito. O, sa mga gusto magpa-veneers dyan, ano pang hinihintay nyo? Gora Bells!